Magandang umaga sa inyo mga Lods. Ngayong umaga ay gagawa po tayong punlaan. Ito. Ating pong kikitsulin ng punlaan. Puputikin na at bababa din na. Po, nakayari na tayo ng isang pitak. Gagawin natin punlaan. Ang gamit natin ang kitswil. Dali yung pamputi ko. Ganda agad ng dinaanan, no? Yari na agad. Ito po ay Kubota. Kubota 3608. Yan po ating pangyari. Ito naman po yung padalawa natin yayariin. Yayariin natin punlaan. Padalawa. Ito po ating sisimulan ulit. Oh, simula ulit tayo sa padalawang punlaan.
Yan po mga boss, nakadalawang pitak na tayo. Gagawin punlaan niya, na-traktorin na lang ho yan ang gumanda. Nakadalawang pitak na ho tayo. Kung tayo lilipat sa kabila. Ayos, kondisyon ng ating kitswil. Walang aberya. Ito po ating susunod mga lods, eh, kasi wala pa akong tubig at pinapatubigan pa ho doon. Hintay ho natin magkatubig bago natin putikin at magagawin ng punlaan yan. Ito sa kabila, ay, ating kasamahan doon nagtataktora. At ito pinapatubigan pa palayan. Hanggang dito na lang muna boss ang ating video. Maraming salamat po.